Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Harry Obsuna. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share. Thank you.
Video ay sasagutin natin ang ilang mga katanungan patungkol sa Facebook Reels. Pwede ba yung Reels ay upload sa personal account, tapos i-upload uli sa page, bale same video Reels, sa personal at page account? Isa ito sa mga tanong na sasagutin natin, kaya kung handa ka na, simulan na natin. Hello po, paano ko po maibalik po mga reach, engagement ko po kasi na turn off ko po professional ko po? Okay, lagi po natin tandaan guys, kapag naka-turn on ang professional mode sa ating personal account ay dapat di na natin ito gagalawin pa. Ibig kong sabihin, wag na natin i-turn off ang professional mode dahil kapag nangyari ito ay mawawala lahat ng reach, engagement at iba pa. Ang tawag dito ay performance ng iyong account, performance in the last 28 days. Ang tanong, maibabalik pa ba yung reach, engagement kapag na-turn off ang professional mode? Ang sagot ay hindi na po dahil magbaback to zero na lahat sa account mo, ang gawin mo na lang ay mag-build ulit ng panibagong engagement. Boss, may problema po ba kung lampas 60 seconds yung pinost ko na video sa FB Reels? Dati guys, yung haba ng Reels ay dapat nasa 60 seconds lamang or 1 minute. Pero ngayon sa bagong update ni Meta ay nasa 90 seconds na or nasa 1 minute and 30 seconds na ito. So dapat alam po natin ito guys, na kung gaano lamang kahaba dapat yung video mo sa Reels para hindi ka magka-problema. At panghuling katanungan, pwede ba yung Reels ay upload sa personal account, tapos i-upload uli sa page, bale same video Reels, sa personal at page account? Okay, syempre ang sagot dito ay hindi pwede. Bakit nga ba hindi pwedeng i-upload yung same video sa personal account at sa page? Unang-una guys, nasa requirements ni Reels na dapat you should create an original or authentic content. Once yung video mo ay uploaded na sa personal account at i-upload mo rin ito sa page, ang tawag doon ay re-upload, ibig sabihin hindi na po ito original or authentic content. At ang malaking problema pa nito, kapag nag-upload ka ng same video sa personal account at sa page, ay magkakaroon ka ng violation. Magkakaroon ka ng violation na limited on originality content, either yung personal account mo or yung page. At yung violation na guys ay napakahirap tanggalin or mawala sa account mo, at syempre kung meron kang ganitong violation ay talagang hindi ka mamonetized hanggat hindi ito nawawala. Kaya payo ko lang guys, pwede naman mag-upload ng video sa personal account at sa page, pero dapat magkaiba yung video or content. Sa may mga katanungan dyan patungkol sa Facebook Reels ay pwede kayong mag-comment sa mismong video na ta. Or pwede nyo itong i-share sa mga kakilala nyo na nag-upload din ng video sa Reels.